What's up guys, EMILCUSTOMZ here at ito na yung initial review natin ng Keso K350X. Okay, so napahiram tayo ng unit ni Sir Alex Flores. So right now bibigyan natin siya ng quick review or tour around the bike para naman makita nyo kung ano yung mga features na meron itong e-bike na to. So ngayon kasi nauso na yung mga electric scooters. So isa to sa pinaka-popular na brand. So itong Keso. Ayan, nakita nyo naman yung brand, no? Keso electric scooter, may nakalagay na plug. Itong bike na to, no, para din naman siyang usual na motor. And makita nyo, yan yung susi. Right? So right now, nandito siya sa nakapark. Okay? So pag i-on mo to, ipindutin mo to. Kasi pag nakapark pa siya, kahit anong piga mo rito, hindi siya gagana. So kailangan, i-on mo muna to ganyan. Okay? So pupunta siya ng 0. And after that, pipili ka kung ano yung riding mode mo. So pwedeng 1, 2, or 3. 1, yun yung pinakamabagal. Pag sa mga beginner, ayan, nakita nyo. Okay. So, yun namang 2 is for the intermediate. And of course, yung 3, pag gusto mong mabilis or para na sa mga expert, no? So, itong e-bike na to is meron siyang dual disc brake na naka-hydraulic na rin, no? So, hindi na siya cable type. Ayan, makita nyo, merong mga brake master na for hydraulic brakes. Ayan, so makita natin. And of course, yung disc brakes is ganito kalaki. So yung size ng gulong, kung hindi ako nagkakamali is, actually may nakalagay naman pala. So yung size ng gulong is 120 over 70 by 10. Okay? So both front and rear, parehas yan na naka 10. Okay? Both front and rear, same yung size ng gulong. Okay? And of course, meron siyang standard na safety feature or standard na accessories na ginagamit for signaling. So meron tayong tail light, as you can see, may plate light tayo of course. And meron tayong park light sa front. Ayan. May DRL pa siya, which is I think napapalitan naman to ng kulay, no? Pero nakalagay dito sa unit na to is kulay blue. Okay? So may headlight function din. Ayan, makita nyo. Headlight function. Ayan, maliwanag naman. So this is low, high. Ayan, low, high. Ayan. Ayan, so maliwanag naman siya. Okay? And of course, meron siyang hazard. Okay? So may hazard lights. Both front and rear. Ayan. So yun yung likod. Makita nyo, napaka-pogi ng likod. Oh. Okay?
Yung rear grab nito is meron siyang optional na pwede nyong ilagay kung gusto nyo na yung angkas nyo is maganda yung tawag ba dito, or meron siyang sandalan, pwede nyong ilagay ito dito. Ayan. So optional siya, pwedeng natatanggal naman kung ayaw nyo namang ilagay yan. Kasi yung iba gusto nila sleek yung itsura. Ayan. And of course, yung ating swing arm is alloy na rin. Gawa na rin siya sa alloy. Okay? Ayan, makita nyo. And naka-dual shocks. Yun yung suspension niya sa likod. Ayan. So, dual shocks. Okay? So, may side mirrors din. So, syempre for safety nga, no? So, lahat ng standard na safety feature ng isang regular na motor, meron tong unit na to or meron tong e-bike na to. So, ito naman, meron pa pala siyang aside sa standard na susian, no? Meron siyang alarm. So, pwede mong i-lock. Ayan. So, pag nilock mo yan, susian natin. Ayan. Mag-a-alarm siya. Pero try natin kung may start natin, no? Ayun. So, hindi mo siya mapapaandar pag naka-on yung alarm. Okay? So, ibig sabihin, meron siyang, sorry. Ayan. So, meron siyang immobilizer. Okay? And, aside from that, meron din siyang remote start. Siguro if ever na mahulog mo yung susi mo. Ayan. So, naka-remote start. So, try natin kung aandar tayo by using the remote start. Ayan. 1. Ayun, nagagamit. Okay, so usable siya. Yun nga lang, hindi siyempre siya mag-i-start kagaya ng sa mga motor kasi nga hindi naman siya naka-electric starter. So mag-i-start lang yon lang ito kapag pinigaan mo ng itong silinyador. So in terms of buttons naman, maganda yung nilagay na handle switches, no? So very sturdy yung mga buttons. Hindi naman siya mukhang cheap based on my impression. Ayan. So okay naman. Ayan. So ito pala hindi ko na-discuss kanina, no? So meron siyang reverse. Pag pinindot mo to dito, ganyan, pwede mong pag piniga mo, aatras ka. Ayan. Oh. Yan. So pwede siyang, meron siyang reverse function, no? So by the way, ito mga nakikita nyo na accessories na may kulay, okay, yung mga alloy, standard yan dito sa Keso, okay? So, ibig sabihin, pag bumili kayo, meron nang naka-install talaga na ganyan. So, hindi na siya ordinary. Okay? Yan yung maganda dyan. At least, kumbaga, pogi na, no? Ready nyo na siyang, ready ng pamporma. Tapos, ang kagandahan pa rito, yung kanyang U-box.
Ayan, buksan natin. Malaki yung kanyang storage. Ayan. Malalim, no? Kung hindi ako nagkakamali, kasya yung isang buong helmet dito. Okay? Subukan nga natin kasi meron akong dalang helmet. Tanggalin muna natin itong mga nilagay natin na gamit dito. Ayan. So, subukan natin. Maglagay tayo ng isang full face na helmet. Okay? So, eto. May helmet tayo dito. Okay. Sec, syempre yan. Ayan. Tapos, ilagay natin dito. Ayun. Ayun. Kasyang kasya. Okay. So, ganyan kalaki yung storage niya. Kasya yung isang buong helmet. So, meron pang space dito na extra. Pwede pa kayo maglagay ng ibang gamit. So, yan muna yung initial review natin dito sa Keso K350X. Magkakaroon tayo ng siguro follow-up review in the future, no? Pero right now, ito muna. Yan. So, itong Keso, meron siyang 3 modes. Right? Pag nakalagay sa 1, yung top speed based on the center stand, 82. Okay? So, pag naka number 2, 139. Pag naka number 3, 185. Okay? <clears throat> Pero I don't think na aabot naman siya ng 185 sa number 3. Kasi kanina, sinubukan namin ng misis ko na videohan habang tumatakbo. Mag-angkas kami, umabot siya ng around 90 plus kph yung naging takbo. So mag-angkas kami. How much more kung isa lang ako na nagda-drive. So I think mas mataas. Kasi nga pag naka-center stand siya, mataas yung kaya niyang abutin na speed limit. Okay? So yan na muna for now. I hope maging makatulong tong vlog na to if ever you are deciding to purchase this unit para sa ano nyo, para sa daily ride nyo. Alright, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.